Hello lovies! Welcome back again sa aking Liz Lakwatsera mini vlog. And in this video nga is finally may share ko na rin sa inyo yung day 9 itinerary vlog namin dito sa Kyoto. Pumunta kami sa Nara Park, Fushimi Inari Shrine, and Arashiyama Bamboo Grove. Talagang sa totoo lang naghalo ang kaba at excitement dito sa day na to. Kinakabahan ako kasi maulan siya guys, and na-excite ako <laughs> kasi mapupuntahan ko na finally itong mga lugar na ito.
Ito.
Makita nyo nga dyan is nakasakay na kami sa taxi. Ayan, papunta na po kami dyan sa Nara Park.
And
And ayan na nga sinasabi ko, no, kasi naulan na nga, kaya buti na lang may dala-dala kaming payong.
Lagi duol na ta sa isa, ma'am. Patay na. Gigukod ta sa isa.
Siya, unsa man ron? Asawan mo? Ha? Gusto mong deer?
Asa itong bus di ay?
Nakakaaliw naman talaga itong mga deer dito. Alain mo yun, lalapitan ka talaga nila. Sila talaga mismo yung lalapit sa'yo. Parang naka-curious din sila. At the same time, iniisip nila kung may dala-dala kayong bang pagkain. And about pala sa mga pagkain, may binebenta naman sila dyan na pagkain talaga for deer. At kaya maya-maya naisipan na rin namin na bumili na lang din para pakainin sila.
deer.
But bago yun, nagpa-picture-picture muna kami. Ayan, para naman may remembrance kami dito bago kami umalis. Grabe din kasi sa mga time na to, umuulan na talaga. Kaya basang-basa na kami. Hindi kasi namin na-check yung araw na to na maulan pala at nakapag-book na kami. Bale, ito palang na-book namin is tour na siya, no, nadadalhin kami dito sa tatlong tourist spot na to.
Bale,
Bale, na-book lang din namin to sa Klook.
bale
May libreng bus at tour guide na rin. At ayan na nga, kung makikita nyo, pinapakain na ng Diyosawa ko yung mga deer.
at
Kung mapapansin nyo, sobrang layo ko lang sa kanila kasi natakot talaga ako nung lumapit sa akin yung deer at na-try niya akong kagat.
deer.
Though hindi naman sila masakit mangagat kasi wala naman silang ipin, pero talagang magugulat ka na lang kasi para ka na lang kinurot.
Din.
At ayan na nga, sinulit na nga namin mag-video to picture-picture kasi aalis na rin kami maya-maya. At ayan na, at finally na-meet na namin yung tour guide at ang bus na aming sasakyan.
At
Bale, yung ginawa kasi namin is imi-meet na lang namin sila sa Nara Park since etong bus na to is from Osaka pa. At ayan na nga, sa sobrang lamig makikita nyo nagmo-moist pati yung bintana.
pa.
Ayan, finally nakarating na kami sa aming second destination na Arashiyama Bamboo Grove. Bale, dito sa pupuntahan namin is ililid lang kami ng aming tour guide sa entrance. Pero hindi na siya sasama papasok kasi nga ang layo.
Marami
Marami kang madadaanan na mga kainan dito.
Cross na tayo dito. Doon tayo maglakad.
Ah, di na pag
At ayan, nakapayong pa rin kami kasi maulan pa rin naman siya. By the way, siya nga pala yung aming tour guide. Though nakalimutan ko yung kanyang pangalan. Pero sobrang bait din ng tour guide na yun. Ayan na nga, at papasok na kami dito sa Arashiyama Bamboo Grove.
Grove.
Grabe, kalawak pala talaga ng Bamboo Grove na ito.
To
Feeling ko tuloy, sobrang perfect ito puntahan kapag maaraw kaysa maulan. Ayan na nga, kung makikita nyo, puro payong na lang yung nakikita nyo sa video kasi nga maulan dito.
and
Kaya hindi ko talaga sa'yo masasuggest na puntahan to ng maulan, guys. Ang pangit.
Pero ayan, dahil aesthetic pa rin ang labanan, kaya kahit maulan, picture-picture pa rin. At sa aming paglalakad, ayan, may mga tao ding humihinto dito na part.
At
At ayan, may mga notes na nakalagay dyan. Siguro mga wishes, I don't know. Pero ayan, dumiretso na kami sa unahan. At ayan, nakita na rin namin finally yung spot na to wherein dito talaga napipicture yung mga tourists. At ayan, at picture na rin natin, no? Kaya pagkatapos talaga namin pumost-post, ay umalis na agad kami kasi nakaw, yung oras, hinahabol din namin. Nandun talaga yung naka-disadvantage kapag kukuha ka ng tour kasi hahabulin mo talaga yung oras mo. Eh, mauubos pa naman din yung oras mo sa paglalakad pala. At nung pauwi na nga kami, may nakita kaming maraming pumipila dito sa kainan na to.
lang.
Kaya pumila na rin kami at tinry namin. Mala squishy siya at parang fishball yung sauce. Yun lang. Pagkatapos namin kumain is of course, naghanap na rin kami ng kainan since lunchtime naman na ito. At ito yung pinili namin kasi nga malamig, sobrang lamig.
At
Kaya perfect talaga tong mga noodles, mga ramen, or kung ano-ano pa na kainin sa season na yan. Kaya ayan, kita nyo naman, 'di ba? Sarap na sarap ako sa kinakain ko. Pero sobrang lalaki ng mga noodles, kaya ang bilis mo ring mabusog. Kaya sakto na nga sana yung isang order sa pangdalawang tao. Ayan, pagkatapos namin kumain is pinuntahan na namin yung third destination namin, which is ang Fushimi Inari Shrine. Ito yung pala yung daanan nyo papunta doon. Ayan, maglalakad ka pa ng sobrang kahaba-haba. At ayan na nga yung aming tourist guide.
At
<laughs> Smiling talaga siya, no? At ayan, ayan na po yung entrance ng Fushimi Inari Shrine. Ayan, palakad na po kami. More on lakad tayo for today's video. Talagang mauubos yung oras mo sa kakalakad dito, guys. Pero worth it naman siya. Ayan po, meron tayong bilihin ng mga souvenirs. At ayan, sa bandang yan, guys, is paakyat na yan patungo sa Vermilion Torii Gates. And the Fushimi Inari Shrines is one of Kyoto's iconic Shinto shrines. At kung makikita nyo, sobrang daming taong pumupunta dito, guys, sa time na to. Kaya ayan, kung makikita nyo, siksikan talaga, B. Di nga kami nakapag-picture ng maayos dito sa daming tao, pero meron naman kaming nakuha ang mga konting shots na talaga masabi kong okay na to. At ayan, dito nga sa spot na to is sobrang perfect ito mag-picture kasi isa din to sa famous spot din dito sa Fushimi Inari Shrine talaga. Kaya sinulit na rin namin mag-video dito kapag wala masyadong tao. Ayan, kaya nakapag-picture naman din kami dito kahit papano. And after nga namin is ayan, umakyat kami sa pinakataas pa talaga at yan yung nakita namin. Di na kami umakyat sa ibang part kasi napagod na talaga kami. Kaya after namin linisin yung kamay namin is umalis na rin kami pabalik. Ayan, natsyempohan nga namin nung pabalik na kami is wala na masyadong tao kaya nakapag-picture din kami. And makita nyo dyan yung mga pictures namin, ipapakita ko sa inyo.
Ayan, no, natapos na namin tong pasyalan yung Fushimi Inari Shrine is dali-dali na kaming bumalik sa bus namin kasi oras na para bumalik.
Struggle is real life.
Baka maiwan pa kami. Ayan, may nakita pa kami nakasuot ng kimono. Sayang at hindi kami nakapagsuot pa. Kaya sasabihin ko sa inyo guys, mas maganda pa rin talaga na hindi na lang kayo kumuha ng tour kapag nandito kayo kasi hindi nyo talaga as in masulit yung time. Parang sa paglalakad pa lang patungo dun sa area, ubos na.
Philippines, Thailand, wala.
140 yen.
140 yen.
Na mga 60 to 70 pesos ang isa.
Ayan, nung nakarating na kami sa malapit sa amin is naghanap na rin kami ng convenience store para bilihan namin ng panghapunan namin. Ayan, may nakita nga kaming convenience store. Grabe, ang lamig-lamig ng mga oras na to guys, sobra. And ayan po yung tinutuluyan namin no, na Airbnb, Birds Hostel.
Self-check-in. Birds Hostel.
So, self-check-in po siya. At nakarating na nga kami at kumain na rin kami.
Tadakimasu.
At yun po, yan po yung pagkain namin. Masarap po yung pagkain sa convenience store. Alam mo yung parang nakakamiss talaga dito guys.
No, first pa.
Feeling na isa to sa gusto mong balikan sa Japan, yung convenience store nila kasi ang sarap ng mga food.
So, ayun na po nagtatapos
Tapos yung ating mini vlog sa day 9. Salamat sa panonood. Bye!